Yung nalulunod ako ng hangin. Tabo mo nga yung mukha mo kay daddy.
Grabe ang daan. Makaligo lang ng dagat. Ang hirap ng kalsada, no? Kaya mga katropa, ang hirap. Makaligo lang ng dagat, mga katropa. Ito kasi yung pinaka the best way para makapunta ng dagat, mga katropa. Pero although meron naman doon sa kabila na sementado, mas para sa akin, mas gusto ko dito dumaan at pumunta kasi mas maganda yung ano, mas maganda yung dagat dito. Kaya yun, kahit na mahirap yung daan, okay lang. Basta kaya pasukin ni Black Panther, banat yan. Oh, di ba? Alright, ayan, oh. Baka Black Panther yan. Sanay sa operation. Alright, oh, di ba? Oh, di ba? Yan mga katropa. Pagka pupunta kayo ng dagat, dapat may service kayo. Like tricycle, ganon. Dito sa probinsya, kailangan dito tricycle. Yung kulong-kulong kung tawagin. Para maraming sakay, isang barangay. <laughs> Alright. Ang layo. Ang bilis ko ah. Baka mabasag yung bearing ng motor ko rito. Dahan-dahan tayo. Yun, nakakalahati na tayo.
Alright. Ito yung vlog natin ngayon dito sa probinsya. Province.
Okay.
Oh, di ba? Uy. Yung sinasabi ko. Pagka mabilis ka. Ito. Pagka hindi ka sanay, mga ganito, dandahan ka lang. Lalaki ng bato eh. Naka ano eh. Nakalutang. Pag nagulungan siya ng gulong ng alanganin, tatalsik, pwede kang tumaob, pwede kang sumemplang. Kaya dapat medyo may lakas yung braso mo para ma-balance mo. Yan. Yan naman sa pagmumotor, dapat more on balancing. Alright. Layo. Ayan o. Alanganin yun ah. Dapat sa kabilang side ako. Lipat. Yun. Yun o. Ah, grabe. Lutang na lutang ang bato. Madulas to. Mahirap din pala sa kulong-kulong to.
Ha?
Mahirap. Magdala ka ng kulong-kulong dito.
Oo.
Tricycle, mahirap. Mahirap din. Yung kalsada oh. Ah, kasi umulan na. Umulan na siguro yung mga nakaraang araw. Kaya ganyan yung itsura nung ano. May agos na ng ano, binaha na.
Binaha. Binaha na yung bato.
Binaha yung mga bato.
Saka yung buhos ng buha.
Malayo talaga, no? Sadyain talaga. Kawawa naman si Black Panther, ah. Pag uwi ng Manila nito, marami sakit to. Sipon, ubo, lagnat. Uy. Ito ang mahirap. Ah, di ba?
Oh, magtatatatlo baliktad.
Baba, ba de, baba.
Wag.
Hawak ka dyan, hawak.
Baba, baba na lang de.
Humawa ka lang kay daddy mo. Tatlo lang naman tayo eh.
Tsinelas ko. Baka malaglag me. Paano lang muna me? Kasi yung tsinelas ko malalaglag na eh.
Pangit na ng kalsada.
Nakapatong ba pa mo me? Ha? Patong mo sa pako kasi yung tsinelas ko malalaglag na eh.
Maglakad na kaya kayo papunta doon.
Ah, sige, sige. Pwede na yan dyan.
Pero parang masira yung motor, ah.
Bakit?
Oh.
Ano yung sabi ni Gabi?
Pagkabuhangan putik.